Pagdating po natin doon sa ating pupuntahan, pag sinabi kong pwede nang bumaba, pwede na. Walang dadive. Kami nung isang araw, sinabihan ko na, dumive, ang dadivean, pababa.
Ayan bro, good morning! Again, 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 welcome sa ating channel. Ang biyahe natin ngayon ay isang rides. Dahil imbitahan tayo ng isang grupo dito sa may grupo ng mga Grab Rider dito sa Dahlia. Yung dati grupo din na nag-imbita sa akin, inimbitahan nila ako dahil may ride sila ngayon papuntang Batangas. At ang oras natin ngayon ay alas 2:20 pa lang ng madaling araw. Maraming maraming salamat kay Bro Harry Cruz, ang siyang nag-invite sa akin na sumama sa rides nila papuntang Batangas. Ngayon, ang aming meeting place, ang sabi nga alas 2. Dito kami sa McDo Dahlia mag meet up. Ito, papunta na tayo sa McDo. Ayun, handa na sila. <laughs>
Vlogger, vlogger. Jonas na lang. Oh, nauna pa siya. Oh. Layo rin yan.
Ala eh, late na nga natulog. Alas 11 na. 2, 3, 4, 5, 6, 7, pangwalo. Ayan mga bro, take off na kami. Alas 2:40. Bali, 8 kami na nakamotor. 3:19 na. Sa EDSA na tayo dito sa may bandang Buendia. Kaya hindi ko alam kung ano oras kayo makakarating sa Batangas. Sa ano ba yun? Sa Calatagan, Batangas. <laughs> Doon tayo. Ito, balik to ng ano eh, Maynila eh.
Tapos,
Balik to. Ito papuntang Alabang, Muntinlupa. Yan, EDSA yun. EDSA, tagos ng Baclaran. O, ito.
magkasama tayo? Tatlo?
Eh, hindi rin kasama to?
Hindi rin.
Ah, patay. Kala ko magkasama tayo. Sa Batangas. <laughs> Akala ko kasama natin. Di ba may sinusundan ka kanina?
Ito nga, ito.
Ano? Ay, hindi pala kasama to eh.
Tara, dito tayo. Manila to eh. Medyo malamig yung hangin dito. Silang Estate. Silang pa lang ano, ibig sabihin Cavite, part of Cavite pa lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun, kompleto. Kompleto din. Ah, ayan na! Maliwanag na, medyo maliwanag na. Ano na bang lugar to? Ayan. Kanina hindi ako masyado nagbukas ng kamera dahil madilim din eh. Hindi nyo rin masyado ma-appreciate yung mga dinaanan namin. Kaya ngayon lang din ako nagbukas ng kamera. Ang oras natin ay alas 5:57. Mag alas 6 na rin. Ano kayang lugar to rito? Ah, bibilis nila. Di ko alam kung anong lugar to. Pero parang lumagpas na kami sa Tagaytay eh. Alright. Yun. I love Toy. Yun. Saka yun, I love Toy na yan.
Sir, magkano yung ano nyo rito?
63 po ang level.
63. Alright. Go na. Right. Ayun na. Ay, pagasolina lang kami doon sa may Nasugbu. Ito, Nasugbu pala to. At sabi mga nasa 25 kilometers pa ang Calatagan, Batangas. Yan na. Welcome to Lian. Ayan, Lian na tayo mga bro. Alas 6:16. Ang oras natin. Uy. Ganda. Ganda ng araw, oh. Ayan, sa wakas, nakapunta ulit tayo ng bundok. Nakakita ulit tayo ng bundok. <clears throat> Ang mga tubo. Daming tubo dito. Tubo pala yung mga produkto nila dito.
Calatagan. Oh, malapit na. Malayan, Batangas City. Municipality of Calatagan. Calatagan, Batangas. Ayan bro, dito na tayo sa Calatagan, Batangas. Yung location na lang kung saan sila tawag dito, swimming. Mukhang mag-swimming sila eh.
Yeah. Yun. Dagat pala yung ano. Dagat pala yung pupuntahan namin.
Pagdating po natin doon sa ating pupuntahan, pag sinabi kong pwede nang bumaba, pwede na. Walang dadive. Yan po yung unang-una agad. Wala pong dadive. Dahil ang nangyari sa amin nung isang araw, sinabihan ko na, dumive, ang dadayban, mababa. Gasgas ang ulo. Ano po? Gasgas ulo naman. Eh, <laughs> ayaw. <laughs> Para po sa kaligtasan ninyo, eh di agad unang-una.
Parang ano ah, sir. Parang yung dito parang bibigay ah. Pag mainit, parang pag mainit.
Ganda nito ng isang
Parang.
Pauwi na kami. 4:30 na ang oras. Yeah, thank you. Alright, bro. Ito, pauwi na kami. Sulit din ang araw ko ngayon. Siyempre, may mga bagong lugar na naman tayong napuntahan. Okay, oras natin ngayon ay 4:35 na ng hapon. At sana maging maayos ang aming pag-uwi. Dahil siyempre pagod, antok. Okay bro, ito pauwi na tayo. Nandito na tayo sa highway. At kung umabot ka man sa part ng video ko na to, maraming maraming salamat. Kayo na rin siguro ang makapagbigay ng komento sa mga lugar na napuntahan namin kanina. Kung sa akin, okay naman siya. Ang cottage niya, nasa dadalhin sa gitna. Yung tubig niya, okay naman, malinis. Kung gusto niyo mang pumunta dito at ma-experience yung experience namin, puntahan nyo lang dito sa Calatagan, Batangas, Barangay Dos. Barangay Dos, sabi kanina ng ano, na contact namin. Barangay Dos, Calatagan, Batangas. Kanina, inurasan namin yung papunta dito eh. Umabot siya ng 4 na oras. Dahil medyo doon sa umpisa kasi, doon sa Quezon City, medyo nagka hiwa-hiwalay kami, kaya medyo na hindi tuloy-tuloy yung aming pagbiyahe. Kaya kung magmumotor kayo, yan, kakain kayo ng mga 4 na oras. Kasi umalis kami doon kanina, mag alas 3. Eksakto na nakarating kami dito sa Barangay Calatagan, mag alas 7. Advice ko lang sa mga gusto pumunta dito, kailangan magdala na kayo ng kumpletong gamit. Pag nandun na kayo sa gitna, mabibilan doon. Kaya lang, siyempre, iba na yung presyo doon kaysa sa dito sa labas. Pero wala namang problema yon dahil bilang tulong na rin siguro sa mga taga ron, okay lang din na bumili doon sa kanila para at least magkaroon naman sila ng kunting hanap buhay. Dahil mahirap din magtinda sa gitna ng dagat ha. At bago malobad tong camera ko, gusto ko lang magpasalamat <clears throat> kay Bro Harry Cruz. Kung hindi dahil sa kanya, malamang hindi pa ako nakakarating dito. At doon sa mga kasama niya, Grab rider. Although hindi naman kami ganun ka close, hindi naman kami ganun palagi nagkikita. Magkaiba yung mga lugar na tinatambayan namin. Isa lang naman yung hanap buhay namin, yung pagiging isang rider. Ano mga bro? Siguro dito ko na muna tatapusin yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa pagsama uli sa aking pagbabiyahe. Sana nalibang kayo dun sa mga lugar na ating nadadaanan, ating napuntahan. Hanggang sa muli bro! Kita-kita ulit tayo sa sunod na vlog.
Ay, kuya, may tanong ako sa'yo. Paano magreklamo sa joyride?
Ito nga mga bro, no, habang kaninang nagbabiyahe kami ni ma'am doon sa unang customer natin, gusto ko lang may, di ko alam kung isasali ko to sa vlog kasi medyo meron siyang experience doon sa isang joyride rider din na sinakyan. Bye-bye!